Yun. Okay, tapos na siyang pintahan, mga ka-skilled works, mga ka-skilled men, ayan. So nawala na yung sira sa bumper, yung kulubot, nawala na. Ayan. Dito, wala na din. So bali ito na lang ang pipintahan nila.
Magandang araw po sa inyo lahat. This is ERGEM Vlog. Today's video guys, magre-repair tayo ng Mirage G4. Ano? So kinuuna natin para makita natin yung mga alignment niya. So ito is napalo na ng ating kasamahan dahil nung pumasok ako ay nakakalas na po ito lahat dahil umabsent tayo ng isang araw.
Hey, hey.
So kahit umabsent tayo, eh, may kasamahan naman tayo na malupit din na si Mang Bayani. Ayan. So naabutan ko ang ganito na itsura. So hindi ko na siya nakunan nung umpisa, yung before. So kinunan ko lang yan para nang sa ganun eh may idea tayo at saka may profile. Ayan. So gusot yung bumper niya guys. Kung mapapansin nyo, gusot din yun, punit din yung mga grease. So nirepair lang natin yan. Isang smile muna dyan mga tropa. Ayan, ERGEM Vlog. ERGEM Vlog muli, nagbabalik. <laughs> Shoutout nga pala sa mga tropa nating mga latero dito sa Pilipinas. Shoutout po sa inyo lahat. Sana magustuhan yung video na to para doon sa mga nagpapa-repair dyan. Ayan. Kung may bangga-bangga yung inyong sasakyan, huwag kayong malungkot dahil hihilutin natin yan dito dahil manghihilot kami rito. Hindi lang hilot sa katawan, kundi hilot sa mga sasakyan. Alright? So shoutout din sa Australianong Hilaw doon sa dyan sa Australia. Shoutout sa iyo bro, maraming salamat. At napakaganda ng iyong kagamitan at saka napakahusay na latero yan. Latero ng Australia. Alright, so mabalik tayo dito guys sa ginagawa natin. No? So piniprepare namin yung kahoy dyan. Yung paghilaan, yung chain block. Ayan, so mga mapapansin nyo may kahoy. Kaya may kahoy kami guys kasi kailangan namin yan para yan yung pipigil sa kotse habang hinihila ng chain block yung lumubog na kapirasong bumper absorber, yung kinakapitan mismo ng lata na absorber. So ayan, hinihilot-hilot din namin yan. So kailangan natin tanggalin yung yan, yung sinandal ng kasama ko, si Mang Bayani, yung parang lata na bumper absorber. Kailangan tanggalin yan kasi para mamuldurahan natin sa labas, sa loob, para mailabas yung moldura. Para nang sa ganun eh, maibalik din naman ng maayos. Alright? So ganyan kami mag-repair guys. So parang hinihimay namin yan. So pinagputulan yan, nilagyan natin ng primer anti-corrosion. So kailangan po yan lagyan ng primer anti-corrosion para hindi siya kakalawangin kagad. Alright? So proceed tayo dito sa bumper absorber. Kung mapapansin nyo, inuunat natin yan dahil gumusot po yan, parang nilabhan, no? Parang kinusot. So uunatin natin yan bahagya, hindi man natin maibalik yung pinaka-original niya, at least inapausli natin na ibalik natin ng bahagya yung forma niya, no? So syempre palo-palo lang tayo dyan, repair na. Ganito ang repair na sa Pilipinas eh. Ayan, kailangan hihimayin lang talaga ng maigi. At saka tiyagaan din. Then, Ibinalik na namin unti-unti dito sa kanyang kinakapitan na bakal. So naunat na kasi namin yan, so kailangan na namin ibalik para nang sa ganun bumalik yung forma niya. Kasi kailangan yan guys sa bumper. Kasi kaya tinawag siyang bumper absorber para nang sa ganun ay kung mauntog ulit, yan lang po ang magfa-flat. So hindi, walang impact sa loob. Maramdaman mo lang may kalog ng konti pero hindi ganun kalakas ang impact sa loob ng sasakyan. Kaya kailangan ho yan para sa sasakyan ng ganyang malalambot na lata. Nang sa ganun eh, hindi ganun kalakas yung impact pag nabangga po tayo. So hindi ko naman pinapalangin ha na mabangga tayo. Ingat-ingat po tayo. Ingat po guys sa pagmamaniho at saka huwag po magmaniho ng nakainom or lalo na paglasing. Ingat po lagi. Okay guys, please share this video para malaman ko rin po kung saan nakarating yung video natin. At maraming salamat po sa inyong suporta. Kahit papano dadagdagan yung ating subscriber. At kung may katanungan po kayo about sa paggawa ng kotse, ayan, huwag po kayong mag-hesitate na mag-comment down below para masagot po natin yan by and by. Alright? Maraming salamat po. At dito naman po sa bumper guys, tinanggal ko na yung grills, yung mga dapat na hindi tamaan ng heat gun kasi papainitan natin to dahil gawa ng nagusot din. So tinatanggal ko yung mga accessories niya, yung chrome, yung design, yung grills, yung sa taas at saka ilalim, kaliwat kanan na fog lamp, yung abang ng fog lamp. So tinatanggal din natin yan bago natin papainitan yan. Mapapansin nyo yung mga usli, pinalubog natin, yung mga lubog, pinapausli natin para bumalik sa dati. Alright? So ganito po kami magre-repair guys sa talyer namin. So sa mga gusto magpa-repair dyan, malapit lang tong lugar namin, Pateros lang po tayo. Aliw Street, number 8 na gate. Ayan, malapit sa paradahan ng GB Toda. Ayan, sa mga naghahanap dyan ha, nandito lang po kami. Ayan, so mapapansin nyo, naibalik na yung lumubog at saka nagusot. So piniprepare ko na rin yung mga accessories para na hindi maghiwa-hiwalay. Nilagay ko na sa karton. So ayan, goods na tayo dito guys. Goods na goods na tayo dito. Marami akong ginawa ng paraan dyan para manumbalik yung mga napunit. Nilagyan natin ng ano, syempre, nilagyan natin mga magic-magic yan. <laughs> Na talagang tatagal din ang bumper. So ito pa yung likuran, pinadamay na rin ng may-ari kasi pinagawa na rin daw niya. So idadamay na rin niya. Ayan, yung ganyan mga gusot, hindi po yan kaya ng init tubig lamang. Kailangan ho yan ng heat gun. Tapos aalala yan ng bahagya, patulak palabas. Kasi may moldura po yan guys. May moldura ho yan.
Okay lang kung medyo lubog lang, nabuo, na parang na-flat lang. Okay yun, madali lang matanggal yun kahit sa init tubig, init tubig lang na nakikita nyo sa video, no? So dito, hindi kailangan, hindi yun pwede kasi may moldura, may design siya. Matigas yan. O ayan, bumalik na sa dati, di ba?
Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. This is ERGEM Vlog muli, nagbabalik, yeah. So yung mga ka-skilled man, tapos na tayo dito sa bumper, no? Ayan, naituwid na natin. So ang next niyan is liliha and then masilya. Then, konting alignment. Siyempre dahil bangga yan. Ayan. <clears throat> Kinabit lang muna natin para makita natin yung tamang alignment o yung itsura niya. Ayan. So, ayun. Ingat-ingat po sa pagda-drive. Lalo na sa parking. Huwag tayong magmaneho ng nakainom, no? Yan, ingat po. Ingat po tayo lagi. Ayan. Ito ay isang Mirage G4. Yung sargo yung bumper. Yan, yung pito, pumasok. So ngayon, inunat lang natin dahil repair lang ang gusto. Dahil gusto makatipid ng may-ari. So ayun, ayos. Nagawa naman natin ng paraan. Lahat naman, basta't gawang Pinoy, makagawa ng paraan. So ayun, hintayin natin ang finished product.
Sa lahat po ng nagtatanong kung saan po yung talyer namin, dito lang po ito sa Pateros, Metro Manila, Aliw Street number 8, Aliw Street or di ka Hermosa Street, Aliw, Barangay San Roque. Alright? So, PM nyo lang ako guys sa FB page ko at dito sa YouTube.
Yun. Okay, tapos na siyang pintahan. Mga ka-skilled works. Mga ka-skilled man, ayan. So nawala na yung sira sa bumper. Yung kulubot, nawala na. Ayan. Dito, wala na din. So bali ito na lang ang pipintahan nila. Itong itim na to, kasi basag din talaga to. So itong buong bumper na to guys ay hindi po talaga pinalitan na. Hindi talaga siya pinalitan. Pero ni-repair ko na lang. Kasi kaya pa namang repairin. Kaya para makatipid din si customer. Ayan. So kakabit na lang yung mga accessories niya dito para sa fog light. Then dito, tatanggalin ko muna yan para mapintahan.
So ayun guys, natapos na yung ating trabaho. Naibalik na natin sa original look yung Mirage G4 ni customer. So shoutout kay customers, maraming salamat sa tiwala. At maraming salamat din po sa Pinoy Latero Abroad, Australianong Hilaw. Ayan, ganda ng mga gagamitan yan at saka napakagaling na latero yan. Shoutout po sa lahat ng mga sumusuporta. Ingat po kayo lagi, God bless. Brup, brup.